Babala naman sa mga tsuper ng mga pampublikong sasakyan, huhulihin at pagmumultahin na ng L T F R B ang mga driver na naglalagay ng slim only sticker sa harap ng mga public utility vehicle. Umaksyon si Branden Milla.
Malimit daw mapahiya ang twenty-seven anyos na si Ann Morada tuwing sumasakay ng mga pampublikong sasakyan. Dahil sa kanyang pangangatawan, tinatanggihan siyang isakay ng ilang driver at kapag sinakay naman, doble ang bayad.
Pasakay ka pa lang ng jeep, naririnig mo na na, oh, doble singil niya na. Tapos sa taxi naman, minsan, papara ka pa lang. Padagdag naman po ng fifty, ng one hundred, or nangongontrata agad ng three fifty po ma'am hanggang ganito.
Hindi lang ang mga ganitong reklamo ang natatanggap ng L T F R B. Ayon sa ahensya, may mga nagsusumbong din sa kanila kaugnay ng mga sticker na slim only sa harapan ng ilang P U Vs. Ibig sabihin, mga payat lang daw ang dapat umupo sa tabi ng driver. Ayon sa L T F R B, isa itong diskriminasyon.
Hindi dapat na nagdi-discriminate ang public utility vehicle sa pasahero uh, based on their appearance, race or gender, hindi pwede yon. Violation yan ng aming uh, J A O, refusal to convey yan at the same time, discrimination of passenger. Kaya ang uh, ating payo din sa mga ano, sa mga driver na yan, bagamat alam natin na gusto nyo kumita na mas malaki, pero not at the expense of our passenger.
Depensa naman ng mga tsuper na babawasan ang kanilang kita pag plus size ang kanilang katabi.
Kasi kami, mostly kami mga driver ng jeep, pagka medyo mataba ang sakay namin sa harapan, ini, sa totoo lang, umiiwas kami. Kasi unang-una, imbis magiging dalawahan, nagiging isa lang siya. Kawala na isang, isang pamasahe.
Kasi talagang pabor po kami dun sa puro payat sa harap talaga kasi dagdag din ng pangkrudo yun eh.
Pero babala ng L T F R B, may katapat na parusa ang mga gagawa nito. Hanggang labing limang libong piso ang multa ng mga tsuper na mahuhuling nagkakabit ng slim only stickers. Magpapakalat na ang L T F R B ng kanilang tauhan para mag-inspeksyon sa mga P U V. Sa mga may reklamo naman, maaring tumawag sa hotline ng L T F R B. Umaaksyon, Branden Milla, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.